Hello po guys, kumusta po? So nandito na naman tayo ang nagbabalik Marylou D Vlog. Kasi nga guys, meron lang akong konting ibahagi sa inyo dahil nga ngayon ay tag-ulan na. So ano nga ba ang mga mabibinta? So ito, dahil nga mabinta na to ngayon. So ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano-ano ang mga ito. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe, para lagi po kayong updated sa susunod ko pang mga video. So ayan guys, ipapakita ko lang para magkaroon din ng idea yung mga gustong mag sari-sari store kung ano ba ang mabinta pag tag-ulan. So sa tindahan ko kasi guys, ito ang laging hanap sa akin ng aking mga customer. Kaya pag alam natin na mabinta itong mga panindang ito, kaya ayan, mamili ka agad tayo para mayroon tayong stocks. Kaya dito muna ako mag-focus sa mga panindang ito guys. At ayan nga guys, pabagsak na si Haring Ulan. Kaya ayan, bilisan namin ni Bunso. Pupunta kami sa palengke dahil nga may bibilhin kami. Kasi nga, ayan, dahil lagi nga hinahanap ni customer sa aking tindahan. Kaya ayan, talagang sadyain natin kung ano yung mabinta ngayon, no? Pagkakataon na natin bilang may tindahan. So siyempre, istakan natin kung ano yung mabinta ngayon. Lalo na ngayong tag-ulan na. So ito nga yung mga pinamili namin ng anak ko guys. So ito nga, dahil wala pa nga si GTI, kaya bumili muna ako sa palengke ng tag-iisang rim dahil ito nga ay mabinta na hinahanap sa akin lagi ng aking mga tumer. So ayan, dahil inaantay ko si GTI hindi pa dumating, kaya bumili muna tayo sa palengke. So ito nga guys, Camel, tag-isang rim lang, Mighty Winston. So ayan, ito lang naman yung mabinta sa akin na in-order ko lagi kay GTI. So ayan. And then, bumili na rin tayo ng mga gamot na mga mabinta ngayong tag-ulan. So ito nga yung mabinta ngayon guys, kasi alam naman natin ang panahon natin, biglang uulan, tapos iinit. So ang mga tao ay di maiwasan, sumakit ang ulo. Kaya ito, halos ang binili ko ngayong gamot guys ay para sa sakit ng ulo kasi ito nga ay konti na lang sa ating tindahan. Kaya pag alam natin na konti na lang, so sugod kagad tayo sa pamilihan. At ito nga yung resibo na binayaran natin. Kung ano yung mabinta na konti na lang sa ating tindahan, so kailangan kaagad natin mamili guys kasi kawawa naman yung tumor natin kung pupunta pa sa drugstore, eh medyo malayo-layo din, eh, yung pamasahe pa, no. So talagang maabala pa sila, kaya dito na lang talaga sila pumupunta sa ating tindahan. Kaya kung ano yung ni-request ni Tomer, so idagdag natin. At ito nga, dito nga ako bumibili lagi sa Mercury kasi nga matagal yung expiration nila. So ayan, kaya nagustuhan ko talaga kasi laging bago din yung mga gamot nila. Kasi siyempre ako din guys ay umiinom din ako pag maambunan tayo sa sakit ng ulo, di maiwasan. Kaya hindi ako basta-basta bumibili kung saan-saan ng mga gamot kasi may mga nag-aalok dito ng mga gamot, pero hindi ako bumibili guys. Sa Mercury lang talaga ako bumibili guys kasi ayan, para sigurado talagang ligtas inumin ng ating mga customer, no? Basta sa drugstore, basta mayroong resibo.
Kasi nga yung iba may nag-alok, hindi ako basta-basta bumibili. Mahigpit din kasi ako pagdating sa mga iinumin ng ating mga suki. At ayan na nga guys, umambon na dito sa aming lugar. So ayan, pag alam natin na umaambon, walang taong <laughs> lalabas, no? Tag-ulan na kasi. Kaya ito, habang wala pang nagsibilihan, mag-display muna tayo dito ng ating mga pinamili kanina. So ayan, at nagpabili na din ako kay partner yung mga mabinta dito sa ating tindahan. Kaya panoorin nyo lang to guys hanggang dulo, no? Basta ganito na lang ang diskarte natin kung anong mabinta ngayong tag-ulan. So ayan, istakan natin upang sa ganun si Suki hindi na mahirapan pumunta sa malayo pa. So ayan guys, kaya kailangan talaga madiskarte tayo pagdating dito sa ating sari-sari store, no? Kasi ngayon, samantalahin na natin yung mga mabinta, kumpletuhin natin kung ano yung mga laging hanap sa atin ni customer. So ayan, dagdagan natin ang stocks. So ganito ang gagawin natin guys sa ating tindahan upang sa ganun mabilis natin mapaikot agad yung ating munting puhunan. Basta sumabay tayo sa panahon kung ano yung laging hanap ni customer, kung ano yung mabinta sa ating tindahan. So dito muna tayo magpo-focus, no? Dito talaga ako nagpo-focus guys kung ano yung mabinta. Tulad ngayon, tag-ulan, alam na, no? Kung ano yung mabinta sa atin. Kasi iba-iba naman tayo kung ano yung laging hanap sa atin ni customer. So ganun ang gawin natin para mabilis tayo kumita sa ating tindahan, para mabilis lumago ang ating sari-sari store. So ito nga, i-display ko na yung iba kong mga napamiling gamot guys. Idagdag ko dito kasi yung iba ay konti na lang dito sa ating displayhan. So punuan natin para hindi na kagad tayo maggupit-gupit, para pagdating ni customer, iaabot na lang natin. Kaya ito, ginupit-gupit ko na kasi mayroon pa namang mga natira. So gusto ko lang yung kumpleto at puno yung ating lagayan para hindi kaagad-agad tayo maubusan, para pag may bumili na customer, so mabilis natin maabot kaagad yung kanyang binili kasi mayroong customer na nagmamadali. So ito nga guys, dumating na si partner dahil nagpabili tayo ng mga mabinta ngayong tag-ulan dahil nga medyo mabigat to, kaya inutos ko sa kanya. So binalikan pa nga niya yung iba kasi hindi kaya, kasi maliit yung service namin. So ito nga, dahil mabenta ngayong tag-ulan, nag-stock tayo, no, ng 4 na box. Nagpabili tayo sa kanya. So ayan. And then, nagpabili din tayo ng 5 tray ng itlog. Kasi siyempre, pag alam natin na mabenta ngayong tag-ulan, so kumpletuhin na natin ng paunti-unti, mag-stock tayo ng paunti-unti. So ayan guys, at ito nga, large ang size nito, medyo malaki naman. So ayan, Kaya pag alam natin kung ano yung mga mabinta, tulad ng mga kape, mabinta din ngayong tag-ulan guys, marami talagang bumibili, no? Kahit tag-araw nga, mabinta pa rin yung kape. Kaya pag alam natin mabinta itong mga items ngayon, lalo na ngayong sa panahon na tag-ulan, so kumpletuhin natin kasi malaking tulong din kasi tayo bilang may tindahan sa ating mga customer kasi hindi na nila kailangan pumunta sa palengke dahil medyo malayo din kasi ang palengke dito. So talagang nakakatulong tayo at nakakatulong din naman sila sa atin kasi ayan, dahil dito sila bumibili sa atin. Kaya thank you Lord. So basta magsipag lang tayo magbenta sa araw-araw guys para ayan, pag makaipon tayo ng benta, so ipamili kaagad natin, istakan kaagad natin paunti-unti yung mga mabenta ngayon sa ating tindahan upang sa ganun mabilis natin mai-rolling kaagad yung benta ng ating tindahan. Basta ganun lang ang gagawin natin, mag-focus lang tayo kung ano yung mabenta upang sa ganun na balik-balikan tayo ng ating mga customer kasi alam naman nila na mayroon tayo lagi na hinahanap nila sa ating tindahan, no? At umuulan na nga guys dito sa aming lugar at ayan nga, medyo gabi na kasi ang oras ngayon ay alas 6 na ng gabi. So buti na lang mayroon pa rin nagsibilihan at nandyan na nga si partner kasi nga dalawang beses siya nagbabalik-balik kasi maliit lang kasi yung aming service kaya binalikan niya itong mabinta ngayong tag-ulan. Kaya ayan, mag-stock tayo ng paunti-unti. So ayun guys, kaya malaking tulong din itong service sa amin kasi hindi ko kasi kaya tubuhatin kaya kailangan iutos ko kay partner. Kaya salamat. So ayan nga guys, pumapatak-patak ang ulan. Ayan, maulan na ngayon. Pag tuwing gabi umuulan talaga dito sa aming lugar guys. Kaya buti na lang hindi masyado malakas kasi ayan, may pinabili ako kay partner. Kaya salamat. So ayan guys, basa nga yung kalsada, no. So ito nga guys, nakakilo-kilo na to, alam na. <laughs> Ito ay bigas guys. So malambot, isang klase lang yung tinda kong bigas, pero yung malambot lang kasi ito kasi yung gusto ng aking mga customer na gustuhan nila to. Kaya ayan, ito na lagi kong binibili doon sa palengke yung inuutos ko kay partner. So ito nga ay nakakilo-kilo na para hindi na ako magkilo-kilo. So ayan, iabot na lang natin sa ating mga customer. So ayan guys, nakakilo na. Ganon din yung isang sako. Nakakilo na rin siya. So ayan guys, laban lang tayo sa araw-araw, magsipag lang tayo upang sa ganon makabenta ulit tayo at makapamili ulit. So ayan guys, maraming salamat po sa mga nanonood. Bye guys! God bless us all!